Liza Soberano at Enrique Gil nagkabalikan na raw ayon sa mga netizens. Narito the chika, ang mainit-init at kilig na chika natin today. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang nakakakilig na komento ni Enrique Gil sa isang TikTok video post ng aktres na si Liza Soberano. Sa gitna ng mga balitang matagal nang naghiwalay sina Liza at Enrique, muling nabuhay ang pag-asa ng kanilang fans matapos mag-iwan si Enrique ng isang maiksi ngunit makapangyarihang mensahe sa dating nobya na si Liza. Nagkomento si Enrique ng "I love you" na may kasamang emoji na puso. Ang simpleng komento ay tila umalingawngaw sa puso ng milyong-milyong tagahanga at agad nitong pinasiklab ang ekspekulasyon na maaaring nagkabalikan ang dalawa. Hindi man magkasama sa nasabing video, dama ng mga netizens ang pagmamahal ni Enrique na tila nagpapatunay na hanggang ngayon ay may matinding damdamin pa rin siya para kay Liza. Ayon sa mga netizens, halatang halata raw na nabighani na naman raw si Enrique kay Liza, natameme raw ang aktor kung saan kitang-kita ang natural na ganda, karisma at confident vibe ni Liza, kaya hindi raw nakapagtimpi ang aktor at nagbigay ng komento. Ayon pa sa mga netizens, kung hindi pa raw sila nagkabalikan, baka hanggang ngayon raw ay naghihintay pa rin raw si Enrique na magkabalikan sila ni Liza, na hanggang ngayon hindi pa rin nakakapag-move on si Enrique Gil. Dahil sa nakakakilig na komentong ito, maraming netizens ang umaasa na ito na ang simula ng pagbabalik ng tambalang LizQuen, ang tambalang minahal ng sambayanan hindi lang dahil sa kanilang gandang karisma, kundi dahil na rin sa kanilang tunay na koneksyon. Habang wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa magkabilang kampo, tila sapat na sa fans ang "I love you" comment ni Enrique para maniwalang hindi pa tapos ang kwento ng LizQuen. Pero malakas ang kutob ng netizens na may balikan na talagang naganap kina Liza at Enrique. Hindi naman raw magkukomento ng "I love you" ang aktor kung hindi sila nagkabalikan.